Sa video ito, pag-usapan natin kung paano yung mabilis ang pagtatanggal ng oil change indicator dito sa ating digital panel at kung ano yung paraan para malaman natin malapit nang lumitaw itong indicator o malapit na tayong mag-change oil. So sa mga hindi po nakakaalam, itong oil change indicator na nandito sa ating mga panel ay nagbibigay ng warning or senyales na kailangan na po natin i-change oil yung ating mga motor. Kumbaga feature po ito ng ating mga panel para mapaalalahanan po tayo na kailangan na natin siyang i-change oil dahil umabot na po siya doon sa isinet nating odo kung kailan po natin siya i-change oil. Actually tayo rin naman po yung magde-decide kung kailan lilitaw yan kasi tayo naman yung nagsiset ng odometer kung kailan lilitaw itong oil change indicator. Pero take note lang, pwede naman natin hindi sundin yung timeline kapag lumitaw itong oil change, ibig sabihin kailangan na talaga natin i-change oil yung motor natin. Hindi naman mandatory ganon, pwede naman natin hayaan or pwede pa natin i-extend ng mga ilang kilometro bago po natin siya i-change oil. Kumbaga guide lang po natin itong oil change indicator para matrack po natin or eksaktong ganitong odo, halimbawa 1,000 kilometers, 1,500. Malaman din po natin kung ilang kilometro na po yung tinatakbo ng langis na nandito sa loob ng ating engine. Tulad na lang po nitong nasa kapatid ko, lumitaw po yung oil change indicator. Actually, nakapag-change oil na po tayo ng mga ilang araw na yung nakalipas. So nakalimutan kong tanggalin itong oil change indicator na nandito sa panel. Nakalimutan ko siya i-reset. So kapag nandito na kasi yung oil change indicator ay hindi na po natin matatanggal yan hanggat di po natin siya nire-reset. Also, hindi rin po tayo makapag-track ng milyahe sa susunod natin na change oil. So para bigyan kayo ng example, dito po kay Scarlett natin, pag inopen natin yung panel, wala po siyang oil change indicator. Di katulad nito, di ba? Meron siya. So dito, natatrack po kasi natin kung ilang odo na lang po bago po tayo mag-change oil. So para gawin yon, ayan. Ito na rin po yung paraan para malaman natin kung malapit nang lumitaw yung oil change indicator. Dalawang press lang sabay, magbiblink to. Tapos pindot dito. Pindot pa, pangalawa, pangatlong pindot. At yon, kung makikita nyo may nakasulat 255 kilometers, tapos nagbiblink yung oil change. Ibig sabihin niyan, 255 kilometers pa yung tatakbuhin nito bago lumitaw yung oil change indicator. So yun po yung paraan para malaman natin nalilitaw na. So nakaset po siya 1,000 kilometers. So dito kasi pag ginawa natin yon, sabay pindot, magbiblink yung oras natin, 1, 2, 3. Matic na 0 lang nakalagay dito dahil nga nakadisplay yung oil change. Kumbaga hanggat di natin siya nire-reset, hindi po babalik sa milyahe to. So usually kung ilang kilometers yung isinet natin para sa paglitaw nito, yun yung lilitaw dito. Halimbawa 1,000, yun yung lilitaw dito. Tapos paandarin natin ng isang kilometro, 9999 nakasulat dito. Tapos yung susunod natin pipindutin, kung ilang kilometro nga bago po siya lumitaw. So para matanggal po yung oil change at makapag-ready po tayo sa next change oil natin, so may simpleng paraan lang po akong ginagawa. So dito gagamitin natin yung dalawang kamay po natin. Kung makikita nyo, nandito pa yung oil change, patayin lang po muna natin yung susian. Pagkapatay po niyan, pindutin po natin itong set button.
Ayan, pindutin lang natin, tapos stay still lang po. Habang pinipindot po natin yan, nakadiin po yan ha. Bubuksan po natin yung ating mga susian. At kung makikita po ninyo yung oil change, mawawala po siya. So ibig sabihin, na-reset po yung indicator po natin at lilitaw po siya after 1,500 kilometers kasi yun yung nakaset natin. So tingnan natin kung na-reset nga po siya. Click natin ito sabay. Tapos set tatlong beses, 1, 2, 3. So yun yung nakaset natin, 1,500. So dahil na-late tayo ng pagre-reset, gagawin ko na lang siyang 1,000 kasi lumipas na yung mga 200, 300 kilometers bago natin siya napansin na hindi pa natanggal eh. Click lang natin to set. Ayan, magbiblink to, tapos pwede na natin siya palitan. So dito sa select, pindutin natin. Ayan, maraming ano dyan. So yung gagawin natin dito is ano na lang. Yung sa ganyan, 6,000 na, tapos pinakamababa 500. Ngayon gawin na lang natin 1,000 bago lumitaw yung oil change indicator. Pag okay na, set natin. So yun, 1,000 kilometers bago ulit lumitaw yung oil change indicator. So yun lang naman para sa video na ito. The more click, the more you know. Reset oil change indicator sa ating mga digital panel. Bye-bye!